Oh. Eto. Nandito ako ngayon sa Lambingan Bridge. Dito natin iwan yan. Hanapin nyo na lang dito kung saan dito. Dito ako sa Lambingan Bridge, San Antonio, Zambales. Saan natin magandang iwan to? Saan kaya magandang iwan to? Ah, dito. Ah, may naliligo pa dun, oh. Ito. Ito. Kita nyo naman, iiwan ko lang to. Ito sa may poste. Ito yung poste. Ito yung poste, ha. Ito, dito yan. Tapat na itong ano na to. Yan, tapat na ito. Tapos ito, dito. Ito yung poste. Dito ko lang ilalagay. Yan. Kung sino mauna dyan, sa kanya na to. Ayan, kitang-kita nyo dyan. Ito, iniwan ko rito. Tara. Ayan. Sa tulay ng Lambingan, San Antonio Bridge. Iniwan ko lang dyan. Kung sino makakuha nito, comment na lang kayo sa video at picturean nyo yung sarili nyo na kuha nyo yung pera. Para sa next naman, update kayo at sa iba naman. Ayan yung pera, ayan o. Ayan, iipit ko lang dyan. Kung sino ang una makakuha niyan, picturean nyo, i-comment nyo picture nyo doon na may nakakuha na. Salamat sa inyo, mga mahal. Yan, mga mahal, iwan ko na dyan, mahal. Ayan, mga mahal, iniwan ko yung pera dyan. Dito sa San Antonio, Zambales, Lambingan Bridge. Kung sino mauna dyan at sino muna makakuha, i-comment nyo na lang yung picture nyo na hawak yung pera. Maraming maraming salamat. Swerte mo pag nakuha mo yan. Bye-bye. Ayan. Lambingan Bridge, San Antonio, Zambales. Iniwan ko yung pera doon. Kung sino mauna, lucky niya. Kaya mahal, punta mo na, mahal. Let's go, mahal, punta mo na, mahal. Sayang lang yung mahal.